Sa araw naman na ito ay sumama ako sa aking pinsan sa Maynila para maglako kasi nga ay mahina ngayon ang biyahe sa angkas habang wala pa rin pasok sa school.
Sa mundo na ang laki-laki, lahat na lang ay kay taas-taas. Bakit ba laging kabado? Wala na nga bang sigurado? Bakit ba laging nanliliit? Feeling tuloy walang makakamit. Pero sa aming puso may laban na di susuko. Laban ready sa paglaki, ano man ang mangyari. Sa mataas di atras, kayang-kaya abutin lahat. Ito ang aming laban. Ang lagi kong hirit, may fighting spirit. Ako ay may laban, I'll be shouting, laban lang fighting.
Tulingan, embutido. Ma'am, bili na po kayo.
Ang lagi kong hirit, may fighting spirit.
Ma'am, bili na po kayo.
Ako ay may laban, I'll be shouting, laban lang fighting.
Kaya may
La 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 laban, la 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 laban, la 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 laban, laban lang fighting.
Kay sa kalamis na tuyo. Kinain na tulingan, embutido. Ma'am, wala ma'am.
La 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 laban, la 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 laban, la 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 laban, laban lang fighting.
Kinain na tulingan, ma'am, tsaka embutidong Batangas. Bili na po. Ma'am, kinain na tulingan. Thank you po. Ay, mga yung one fifty, ma'am. one hundred na lang. At tari nga, thank God at nakaubos kami ngayong araw. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi nga eh sa karamihan na rin ng tao.
Laban ready sa paglaki, ano man ang mangyari. Sa mataas di atras, kayang-kaya abutin lahat. Ito ang aming laban.